Yon, magandang umaga sa inyo mga kapatid. Uh, ang inyong lingkod, Agaton Alfonso, aka Ismatak Inatak. Ang manggagamot po sa kasalukuyan. Tara, kapatid, uh, April eleven, twenty twenty-five, alas diyes ng umaga. Tara, mag-aral tayo, mag, mag, mag-share ako about sa larangan ng espiritual ng agimat. Oh, ito. Ngayon, nagtataka kayo mga kapatid, sa larangan ng espiritual, medyo ano tayo ah. Basta tuloy-tuloy pa rin po yung gamutan natin. Pwede nyo po ako i-P M, message, uh, text, tawagan. Ako po, ako pa rin po ang sasagot sa mga text nyo at may mga kailangan kayo. Wala po akong admin or ibang kasama sa larangan ng espiritual na gagamitin po yung pangalan natin, yung gagamitin po yung page ko. Kumbaga ako pa rin po mga kapatid. Meron po akong ano, meron po akong page na Ismatak Inatak sa Facebook lamang po yun. Page po yun, pero wala pong ano yun, wala pong messenger na video. May messenger pero walang video call na tulad ng mga uh, ordinary Facebook. Meron po yan. Mga kapatid, pag-usapan natin. Ano ba ang kontra agimat? Ano ba ang kontra ng agimat? Na hindi kayang gawin ng ibang antingero or manggagamot. Na yung mga kinatatakutan nila kung ano ang kontra agimat. Number one. Sige, pag-usapan natin. Sa inyo palagay, ano ang kontra agimat? Unang-una mga kapatid, kapag ikaw antingero at mahilig ka sa mga testingan ng gamit, ano ba ang mga testingan ng gamit? Ah, kadalasan po dyan mga kapatid, ang mga mahilig po mag-testing ng gamit niya, yung mga antingero. Meron halimbawa silang, meron silang bao. Ah, halimbawa ganito, may, may mga gamit kayo mga medalyon, mutya, ah, bao, singsing. Ano ba ang kontra niyan? Papel na mga salita, ano ba ang kontra niyan? Lalong-lalo na po kinatatakutan po. Ah, hindi po, ayaw po ng mga kahit sikat, kahit ng mga kilalang mga antingero. Ito po ang unang-unang kinatatakutan. Para magkaroon po kayo ng idea, ang inaayawan po ng mga agimatero, manggagamot, lahat po ay sumasablay pagka ginamitan mo ng airgun. Marami pong kontra ang agimat mga kapatid. Marami pong kontra ang agimat. Kaya nga po ako mga kapatid, ginagawa ko, di ba? Ano bang ginagamit kong pang-testing? Ang ginagamit ko pang-testing is kontra agimat yung airgun. Anong klaseng airgun? May single airgun, single shot na airgun. Pangalawa, ah, airgun shotgun. Actually, meron ako nun. Single shot, single, single airgun, single shot airgun, tapos ah, yung ano, yung Shotgun na airgun. Ito, ito, tutulad ito. Mga kapatid, ito po ang ginagamit ko na pang-testing. Oh. Ito po ang ginagamit ko pang testing. Sing, uh, ano, uh, shotgun airgun. Ang shotgun airgun po mga kapatid, dihangin po yan. <clears throat> Dihangin po yan, excuse po. Dihangin po ang gamit ng shotgun na to. Ayan, dihangin po yan. Kaya wala pong gumagawa, magtaka kayo, walang gumagawa ng kontra agimat. Ngayon, kung sinasa-, sinasabi nila, meron pa nga mga nagtataka dyan, nagtatanong, bakit puro airgun ang ginagamit mo, kapatid Ismatak? Bakit hindi mo siya subukan sa barel? Actually, mga kapatid, tatapatin ko kayo. Ah, nakahiligan ko talaga ang agimat na testingan. Kung, kung hindi nyo alam, kung hindi kayo nakasabay, uulitin ko, marami na po akong pinagdaanan, marami na po akong pinagsubukan na ginamit na rin po iba't ibang tao, iba't ibang antingero, iba't ibang lugar, nagpa-testing na po at nagtestingan po kami sa barel. Yan po. Ano barel? Gumamit na po ng three five seven, Magnum three five seven, twenty-two, forty-five na full metal jacket. Ah, marami na po, iba't ibang tao na po. Napadpad na po ako sa Cavite, napadpad na po ako sa Batangas, napadpad na po ako sa Tuguegarao, napadpad na po ako sa Laguna, napadpad na po ako. Kung saan saan na po ako napadpad para lamang po magkasubukan, nag-, mag-, magpasubok ng mga agimat. Ngayon kung tatanungin nyo po, bakit ka nasa airgun? Kasi nga po, doon nyo po maipapakita. Doon po mapapakita ng isang antingero, na isang manggagamot na antingero, kung matibay po talaga ang gamit. Kung talagang mahusay po. Once na pumasa po ang agimat mo sa airgun, once na pumasa po ang agimat mo sa airgun, kapatid, malakas na po yan pag dinala mo po sa mga dipulbura. Ito pa, nilalagay ko po siya sa buhay na manok. Marami na pong naghamon sa atin, marami na pong nagtesting sa atin, marami na pong humamon sa akin. Subukan natin yung baril. Sinubukan ko na po yan mga kapatid. Hindi naman po ako uh, magloloko sa inyo, hindi naman po tayo mag, magkukunwari para lamang po i-content natin yung ginagawa ko po sa larangan ng espiritual. Kaya nga po sinabi ko sa kanila, kaya nga po sinasabi ko sa inyo, subukan nyo po. Sino pa po ba nakita nyo gumamit ng airgun shotgun? May nakita po ba kayong antingero? May nakita po ba kayong sikat na manggagamot na antingero na gumagamit ng airgun? Kinatatakutan po nila. Kinatatakutan po ng antingero ang paggamit ng airgun. Maniwala po kayo.
Ganito naman po. Bakit naman po natin <clears throat> babarilin ngayon ang gamit si airgun? Hindi na po natin babarilin, kaya nga para hindi po magkaroon ng uh, hindi po magkaroon ng problema at hindi po maging ano dismayado ang isang tao pag binapag eto kasi usually ang ginagamit po ng iba pag binaril siya ng airgun yung gamit, pag nabasag yung gamit, dismayado sila. Kasi alam nila mapapahiya po talaga mga kapatid, kahit mismo sinong pinakamagaling na antingero <laughs> pag ginamitan mo ng agimat ng uh, pag ginamitan mo ng airgun. Ayaw po nila yan, maniwala po kayo, ayaw po nila yan. Kahit mismo yung mga matatanda, mga sinauna, alam po nila na ang kontra agimat is airgun. Ngayon, once na pumasa ang gamit natin, ang gamit mo sa airgun, malakas po yan kapatid. Nakita nyo naman po yung mga pinagagawa ko nun. Airgun, airgun, airgun. Airgun, airgun, airgun. Ngayon kapag ka pumasa po yan at sinubukan mo na po ang gamit mo, syempre, kinasa, uh, sinubukan mo na yan, ha, airgun na, pumasa na. Pagpahingay mo, dasalan mo ng dasalan, paka, pakainan mo ulit ng pakainan, tsaka mo po ngayon isalang sa baril. Mga kapatid, hindi po ako, na ako sasapatin ko kayo, hindi po ako takot na magtestingan about sa forty-five thirty-eight. Antayin lang natin yung ano, antayin lang natin matapos yung election gun ban. Actually, ito lang naman ang gamit ko dito, puro airgun. Yun, puro airgun lamang po gamit ko dyan. Pero hindi ko naman po sinasabi malakas yung gamit ko. Hindi ko naman po sinasabi mahusay yung gamit ko. Pinapatotoo ko lamang po sa ibang tao. Kaya ang, ang ano ko sa inyo mga kapatid, kung gusto nyo at talaga mandirigma ka, kung talaga mahusay ang gamit mo na lagi yung, na lagi yung sinasabi na, oh, di ba, inergan nga rin. Minsan pumunta rin dito yung isang kilalang agimatero. Oh, sinubukan niya yung single shot na tirahe sa may buhay, patay. Oh, at least nalaman ko. O ngayon, ginagawa ko naman po, inaalam ko naman po ulit yung pagkakataon na kailangan ko naman makontra yung single shot. Ganun po ako, kapatid. Hindi po pag sinabing nabasa gamit ko, nasira yung gamit ko, titigil na lang ako. Hindi. Kasi kaya nga tayo nandirito sa spiritual. <clears throat> Kaya uh, yung mga ito, kaya nga yung mga naghahamon sa akin, papayag ako, wala naman po problema. Payag ako. Basta yung gamit nyo rin. Eto, i-deal ko rin kayo. Basta yung gamit nyo rin, sasalpak nyo rin sa buhay na manok. Payag ako sa gusto nyo. Payag ako sa gusto nyo. After election gun ban, payag ako. Doon tayo sa firing range. Sige, walang problema yan. Pero after nun, tayo naman. Tayo naman, dito naman natin lalagay yung agimat nyo sa buhay na manok.
Hmm. Yan po mga kapatid, ang unang-una pong kontra agimat is airgun. Pangalawa po, meron pa po sa susunod po na pag-usap natin, papakita ko naman po sa inyo yung susunod na mga kontra agimat. Kontra agimat, basta ilalagay nyo po, isasalpak po natin. Pagka nilagay nyo po ang airgun, pag, pag, pag airgun po ang ginamit natin sa, sa gamit, ito na po ang kontra agimat. Kontra agimat number one po yan. Wala pong pumapasa sa ganito. Wala pong pumapasa. Yan. Madali lang naman po kasi bumaril lang bumaril lang gamit eh. Ang problema, yung gamit ba? Ba, gamit ba ninyo, gamit ba natin, kaya ba mag, mag ano, mag, magligtas sa buhay ng tao? Meron naman kasi, mga kapatid, pagkatapos po natin i-testing, sinalang nyo na naman po sa iba, talaga sasablay na yun. Dapat pagkat pumasa na po sa isang testingan yan, huwag nyo na pong iti-testing. Kasi ipinakita na po ng agimat yung bisa ng agimat. Ngayon, kung susubukan nyo ulit, tinesting nyo ngayon, ngayong araw na to, kinabukasan, tinesting nyo na naman, may possible po na hindi na po niya ipakita yung uh, bisa niya. Bakit? May mga buhay ang gamit. May mga bantay po yung gamit, mga kapatid. Ngayon, pag tinesting nyo ngayon at tinesting nyo po uli, sabay nagulat kayo, bakit sumablay, may problema na po sa inyo nun. Isang testing, alagaan mo sa dasal bago ka mag-testing. Hindi po pag-testing ngayon, testing ngayon. Hindi po mga kapatid. Kailangan po pag pina... Ito na nga po yung kontra agimat. Kontra agimat, hindi ginagawa ng ibang antingero at ayaw gamitin ng mga sinauna at ayaw gamitin na alam nila na kontra agimat. Lalo pag sinalang mo yung agimat mo sa buhay na manok. Pwede sa buhay na manok, pwede sa buhay na bibe, pwede sa buhay na uh, ano to, baboy. Yan po, wala po mga ano yan, wala po mga, yan po kasi mga kinakain natin yan. Yan mga kapatid, uulitin ko po sa inyo, ang kontra agimat, isa na po ito. Sa susunod po, bibigyan ko pa po kayo ng mga kontra. Once na pumasa po ang agimat mo sa, ano to, dito sa airgun, malakas po ang agimat mo. Kaya walang gumagamit po niya mga kapatid. Bihira po, kahit sino ka pa, kahit sikat ka pa, kahit magaling ka pa, kahit ano pa pinakikita mo, isalang mo din yung gamit mo sa airgun. Tingnan natin. <laughs> Kaya nga ayaw nila sumalang eh, mga kapatid eh. Kaya nga po ayaw sumalang ng iba. Wala naman po akong inano rito. Kaya kami mga antingero, alam naman po namin kung ano yung kontra ng agimat. Meron free will mo yan, choice mo yan, ayaw mo isalang. Yun lang man po. Pero ako talaga, lahat sinusunggab ko. Lahat po sinusubukan ko. Dahil gusto ko makita na ang salita ng Diyos ay walang kontra.
Walang kontra at kailangan po natin hanapin ng hanapin yung katotohanan ng agimat na hindi po kayang kontrahin ng kahit ano. Kahit anumang bagay na nandito. Kasi hangin po ito eh. Hindi po ito di bulbo, hindi po di pulbura to. Mga kapatid, ito po ang kontra agimat. Airgun. Kaya yung mga nagsasabi sa akin, bakit ito? Ito lamang po gagamitin ko muna. Pansamantala, air to muna po gagamitin natin. Airgun mga kapatid. Airgun ang gagamitin natin sa kontra agimat. Now, pag pumasa po ang gamit natin sa kontra agimat, malakas po gamit natin. Malakas po gamit nyo mga kapatid. Kaya uh, yung hindi po nakakaalam, yung wala pong kaalam-alam at hindi po naniniwala sa ginagawa natin, nasa inyo po yan mga kapatid. Pero ito po, tingnan nyo, pagmasdan nyo, iilan lamang po ang gumagamit ng kontra agimat. Kasi alam po nila, ito po, ang kontra agimat.